So titingnan nyo, may nabuhol na saging oh. Siguro kagabi ito. Wala pa kahapon na hinog na oh. Tutoy. Yan, nabuhol na. Oh, dali kayo. Dali. Toy. Mm, ali kayo oh. Nabuhol na. Yan, kasama po si Akim.
Hello po.
Tsaka si Kuya Sian, anak ko po.
Hello pa.
Yan, kaibigan po ni Sian. Utoy, dali kayo. Naki, oh. Toy. Mm.
Go, bro.
Kumakain ba kayo nito, Toy? Hinog na. Tikman ninyo, Toy.
I eat saging.
Saging, eh, nahihinog lang dito sa puno. Kaya pag uh, walang maraming trabaho si Papa, tsaka si na Kuya Kambal mo, kayo ang magpitas ng saging. Malaki na kayo ay. Ilan taon ka na nga, Toy?
Kaya nga. twelve.
Go, Toy.
Hindi, twelve ito.
Ah, twelve.
Ay, ikaw.
eleven.
Hmm. Hmm. Ito, kain.
What yan?
Busog ka ba? Okay. Magdadala ka sa inyo, Toy, Kuya Akim. Ha? Nakakain mami tayo. Mamaya, magdala ka. Ngayon lang ngayon.
Sarap.
Ha? Ay, iyo, tinahin iyo.
Banana, banana. Kinain ko na.
Kabilis.
Ha.
What's up mga kaisan? Mga kaisan, kami po muna ay uh, mamumuti ng talong. Yan. Uti, bago kayo mamuti ng talong, ay uh, magtanim muna kayo ng niyog.
Talong.
Yan, puputihin po namin na rin luma.
Ay.
Utoy, magta ito, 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 ito. Para, anong grade na ninyo ngayon? Ganito ang ginagawa na sa amin ni tatay at nanay dati ay grade six.
Uh, six. Grade six. Six po.
six, seven, eight, nine, ten.
eight, nine,
Tapos ay grade eleven.
eleven.
Pag grade eleven na kayo, namumunga na itong tanim ninyong niyog. Are, oh. Mabilis ang panahon. Mm, mm. Tanim muna ninyo ito. Ito.
Ano yan?
Mm. Ito ay. Mamaya, utoy oh, tigisa kayo.
Puro langgam.
Papangalan ko ito ng Akim at saka Sian. Ika lang.
Na lang.
Oh, dito. Dito ang isa. Toy, dali toy.
Hmm. Go. Go. Wait, you lost! Okay, one.
Toy, bunso, oh, dali. Ang pagtatanim po ng niyog, mas maganda po, mababaw laang para mabilis po sila lumaki. Kumbaga baltaw po ang ungos. O, toy, oh.
Okay, ako muna.
Kanino muna, o, toy?
Akin.
Si Sian muna o si Akim? Maka na. Ikaw muna. Tanim eh.
Ko. Ako na.
Yan. Mababaw po.
Baba.
Ah! Anong diferensya sa mababa at saka mababaw?
Parehas lang yan, mababa at mababaw.
Yeah.
Ano ito eh?
La, kaibigan ay yung iyong kalaro.
Sige, tanim eh.
Ay ano, ay pinalalaro mo. Depende din yun sa ano.
Ang pangalan na rin,
Kasi,
Sian, Nyug ni Sian. No, tandaan ninyo kung saan nyo tinanim ha. Kay Akim naman ay doon.
joke lang.
Diyan Akim ang iyo. Saan nagtatanim iyo?
You know?
Diyan na.
Yummy.
Ah, dito na iyo, dito. Yan.
Wow.
Pagbalik ninyo dito ng uh, grade twelve,
Grade eleven. Ay.
meron na kayong niyog. Grade twelve nga ba ito eh?
eleven.
Ah, grade eleven pala. Nabunga na to. Nabubunga na to. Makakapagbuko na kayo. Maganda ang lupa dito eh. five years nabunga. Minsan tatlong taon nga nabunga na eh.
Six.
Sa iyo na itong punong ito paglaki mo. Tanim ito, tanim eh. Yan.
Very cool.
Ang pangalan nito Akim.
Mm.
Akim, uh, niyog ni Akim. Mas maganda po yung ganito mababaw. Mas mabilis pong bumunga. Matagal na po kami tatanim ng niyog. Basta mapalapat lang po. Mas malapit pong uh, bumunga. Yan. Ito ay kay Akim. Pagbalik mo dito ng grade eleven, may buko na yan. Kami po yung mamumuti na ng talong. Yan. Sasamahan po natin yung dalawang bata. Haharvestin po natin. Ito po yung luma kahapon. Nagharvest po dun tayo sa kabila. Ngayon po ay dito sa luma. Ito po yung matanda na. Tara to, let's go.
Go!
Yan. Ay, di ba ito? Yan, Kuya Akim. Hindi ba ka ikaw kakati?
Hindi ko na naman, Papa.
Ay, sige. Order po ito mga kainsan. Ay inuumay na po yung ating mga kahangga. Ari po yung pinapamigay ko na ay, ay sayang naman po. Ibibigay ko na lang po sa order.
Ano, nakaputi na kayo bunso? Puti ng puti lang. Hmm, marami na rin ah. Um. Saknong utoy, ang pamumuti utoy, saknong. Dini naman utoy dito, toy. Isang diretso muna. Yan. Kaya sige utoy, puti na yun utoy. Sige. Marunong ka na mag-harvest. Utoy. Kuya Akim. Hmm, yan. Marunong na. Hmm. Wala si Kuya Dasil ano. Ay, may project nga pala. Si Kuya Dasil daw po ay may project. Ating pong uh, tinanong kanina doon sa kapatid. May ginagawa daw pong project. Pag-aaral po muna ang uunahin, aba ay. Ngayon po ay Sabado. Kaya lang po, pag medyo luma na pong talong, ano na po siya, medyo maliliit na. Pero pwede pa po. Hmm. Yun nga lang ganito, medyo hindi po ganun kamahal ang presyo. Tinatawag po nila na ano, simi. Simi na po ito sa market. Ano ito, marami na bunso. Milky, nag-aano ka, ha? Gaganda pa rin eh. Dami pa rin nakukuha magaganda po. Ano anak, marami na.
Apat pala. Oh! Putol.
Ako ha, sayang. Eh ano natin.
Ito pa rin naman.
Sayang yan bunso. Yeah, mga kainsan. Yun yung ating anak na doon namumuti. Saka yung kanyang kaibigan. Dire-diretso pa rin pamumuti po. Ang dami pa rin mga kainsan. Bumawi naman tayo sa ating mga anak mga kainsan. Napakatalino naman dalawa nating anak mga kainsan. Kung ang average ko dati ay seventy-five, seventy-six, seventy-seven. Yung mga anak ko naman ay ano, line of nine, mga ganyan. Yan. Sabi ko bago sila magsaka ay magtapos muna. Mas maganda yung tapos. Ay ano naman mga kainsan ah. Ako na may sabi ng mga teacher ko matalino din dati ah. Hindi lang na-develop. <laughs> Sabi ah. Toy.
At uh, tayo perming may trabaho dati kahit bata ay wala tayong magagawa. Ano to, bunso, marami. O dali anak, dilagay mo din eh. Ha? Yung iba ano? Ayos yan, goods yan anak. Eh yung kay Kuya Kim.
Ano, nasan?
O dali, dali, dini. Dadalhin mo mamaya pa uwi yung nakuha mo. Ha? Dito pa utoy, marami pa dito bunso oh. Toy. Dito kayo oh. Toy oh. Dami pa rin oh. Liligo pa ba kayo sa ilog?
Mm-mm.
Ah sige, sasamahan ko kayo.
Ang kate.
Good yun, nasaan na?
May puro butas.
Ah, ayos yan utoy. Sige. Pwede yan.
Is lang yung butas.
Oo, pwede to. Gagayatin lang to. Pwede itong ganito utoy.
Oh. Oh. Oh.
Gagayatin yan. Dito muna tayo sa Apunti utoy. Kaya nga pinagdadasal natin mga kainsan ay Lord, ay ako'y bigyan mo ng matatalinong anak. Oo. Ay di bawi tayo sa anak. Kaya lang ay pag may mga project po, ay di hindi po nakakasama. Pero kagaya po ngayon, wala silang project sa school. Kasama ko po. Si Ate Shane po, yung anak kong babae ang may project. Yung iba lang kasi ay ano, yung alam mo yung ano, nagko-comment ng hindi maganda, pero okay lang naman. Kainsan, ba't di mo sinasama yung anak mo? Siyempre mga kainsan, yung iba, yung anak ko po siyempre, may mga project. Siyempre, school muna bago pagtulong sa bukid. Siguro kung wala talagang project, why not naman na hindi tumulong sa bukid? Di ba ano mga kainsan? Yung iba nagko-comment ng hindi maganda. Pero wala tayong magagawa, social media. Yung kung makapag-comment, akala mo kilalang kilala yung mga bata. May mga ganun mga kainsan eh. Pero normal lang naman yun. Hmm, dali. Ah, magaganda pa rin ano toy. Marami kang maiuwi sa inyo. Marami naman to. Toy. Yung sa iyo bunso. Ah, eh, dala ang sanga na yan ah.
Dala nga.
Oo, dali dito. Dali.
Galit. <laughs>
Yan. Yan. Ang dami pa rin. Ano?
Yan na nga. Nabutas na naman po ang langit. Nabusli. Ah. Ulan na naman. Silong muna sa kubo. Huhu! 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 Silong muna. Nabusli na. Inabot na po ng ulan, no, ito. Itatali mo ni tali. Kaya mo itali. Kay Utoy, ito Utoy.
Ako.
Tara.
Ito.
Hindi, ito ang sa'yo. Ayan.
Eh.
Okay na to. Saglit lang naman, sa bahay lang naman tayo eh. Inabot na po kami ng uh, malakas na ulan. Hmm, yan. Dotoy. Ayos ba? Kuboy ba? Nando to. Ay, lalagyan natin ng gulay yan.
Eh. Ay.
Ay, Utoy, ayos na.
Hmm.
Hindi mabasa ang likod ninyo.
Ayan po.
O tara, let's go Utoy.
Ayan ko po.
Nalimutan natin. Nalimutan natin yung payong natin eh. Akala natin ay ang ganda ng panahon kanina. Ay ano? Talagang... Tara. Lakad tayo. Aba. Ay bigla naman pong tumudo ang ulan. Ah, eh. Ay kami nagtrabaho maghapon. Ay ano? Nagpahinga po muna kami. Aba ay magkakasubo ang likod. Delikado po. Eh, sabi sa akin ng doktor ay ano, huwag uh, kumbaga galing sa trabaho tapos ay lulusob sa ulan, huwag. Ari, bukas na namin tatapusin po ari. <coughs> Oh. Ano to, ayos lang.
Ayos lang po.
Dala mo yung antipara mo ah. Abay, ang ganda naman ng panahon. Eh, ano to eh? Ano?
Hmm.
Okay, maayos ka lang. Dadaan natin ito yung talong. Dali mo pa uwi. Ito eh. Na din eh. Ito eh. Hindi natin natapos. Ay sa bagay anong ganda pa. O ito, din eh, bunso. Yan dami pa pong bunga. Ay, bukas, babalikan natin yan. Kailangan maagap na maagap. Marami pa rin eh, oh. Mga kaisan, oh. Yan. Ay, kung hindi umulay, marami sanang puti. May bukas pa, ano to eh. Bawal kami mababasa. May bukas pa. Di ba? Di ba?
Sipag at tiyaga ang Upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan.
Kukuhanin na po natin ang hinog na saging. Masasayang laang din po ito ay. Hmm. Sayang naman po aba. Ari po sa ibang lugar ay mahal. Bye. Bibigay natin sa mga doon sa bata. Baka kakainin ng kanyang mga magulang. Sayang. Hmm. Hmm. Tayo ano? Yan ang bilis ng oras ay ano ito eh. Baka si Kuya Akim ay hinahanap na sa kanila. Ha? Ay sa bagay. Pinagpaalam ko naman ako sa mami mo. Pinagpaalam naman kita sa mami mo at daddy mo.
Ayaw, ama.
Puti ko.
Kilig-kilig!
Kulig-kulig! Kulig-kulig! Hala, tawag ko to eh.
Kilig-kilig! Dali, kakain na! Ang layo na kayo na, dulo. Oh, kilig-kilig! Psst, panda!
Panda, huwag!
Dali, kilig-kilig.
Tingnan na, yan pala naglalabo sa palaisdaan, utoy.
Kain na. Oo nga. Nasa, nasa may tabi yan, napunta sa gitna. Psst, panda. Yan, kain na. Tinatawag ko ay. <laughs> Yan. Yan, kumain ako yan.
Yan pala naglalabo sa palaisdaan.
Mm-hmm. Lagi nandiyan na eh.
Naglalaro sa gitna.
Oo. Nalusong.
Kaya pala.
Kaya laging labo.
Parang nagiging baboy damo na yan eh. Walang diyong yan.